Narinig niyo na yung kasabihang focus on the giver, not the gift. Ibig sabihin, dapat daw itinutuon po natin yung pansin natin dun sa nagbibigay kaysa dun sa kanyang ibinibigay at ating natatanggap. Bakit po? Kasi para daw tayo ay hindi maging sakim o masyadong mapag-asam sa material na bagay na nalilimutan na po natin na pagpasalamat. Tama naman po, di ba? Yan po ay bagay na tinuturo sa atin kahit mula pa nung pagkabata. Sabi ng nanay natin, mag-thank you raw muna po tayo kay Ninong o kay Ninang bago bubuksan yung gift. Kasi minsan binubuksan na agad yung gift eh, hindi pa nagte-thank you. Bakit daw? Kasi baka daw hindi na tayo bigyan next year. Ang maganda pong balita ay hindi naman ganyan ang Panginoon. <laughs> Yung imbitasyon ko lang po dun sa kasabihang focus on the giver, not the gift, ay medyo laliman pa po natin ng kaunti. Hindi lang basta itutuon yung pansin sa nagbigay o sa giver, kundi pati na rin kung bakit nga ba siya nagbibigay. Magandang araw, kapatid. Sa Ebanghelyo ngayon mula kay Marcos, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12, itinala po kung paanong dinagsa at dinumog si Jesus ng mga tao matapos malaman ng mga ginagawa niyang mirakulo. Madami na siyang pinagaling kaya nilalapitan siya ng lahat ng may sakit mula sa iba't ibang bayan at gusto po siyang hipuin para gumaling. Nagtungo sila noon sa may lawa, si Jesus po at yung kanyang mga kasama, at nagpahanda siya ng bangka para hindi masiksik ng mga tao. So imagine niyo po, siya ay nasa bangka habang yung mga tao nandun sa lupa. Yan po yung karaniwang nakikita natin ng mga imahe tungkol dito sa ebanghelyong ito. So ito po ba sa tingin nyo ay pagtakas o pag-iwas? Napagod po ba siya o gusto niyang magdamot? Nandiri po ba siya sa mga may sakit? Kasi yung kung sino-sinong may sakit na po yun nandun, alam natin hindi. Alam po natin hindi. Dahil sa buhay ni Kristo, madaming beses na siyang dinumog. Minsan nga po, 5,000 pa, di ba? Alam po natin yung storya yan. At sa mga storya pong alam natin, siya pa mismo yung lumalapit sa may mga sakit na iniiwasan ng ibang tao. So bakit nga po ba? Yan po ay hindi isinaad dito, pero ito'y dahil alam ni Jesus na ang pakay niya sa mundo ay hindi lang magpagaling at ituring na makapangyarihan. Ang tunay na pakay niya ay magpagaling sa ngalan ng Ama at ipagkalat ang mensahe ng Ebanghelyo para tayo po, ang mga tao na nandun, ay magbago at magpatuloy sa pagsunod sa Kanya, may sakit man o wala. So yung akto ng pagbibigay ng espasyo sa Kanya at sa mga tao, yung paghiwalay po niya para makita siya ng mabuti, hindi yung halo-halo sila, ay para pala siya ay makapagsalita at makapagturo ng mabuting balita. Dahil alam niyang mas matimbang ang mensahe ng walang hanggang pagkabuhay kesa doon po sa panandaliang paggaling sa sakit na inaasam ng mga tao.
Mga kapatid, alam po natin, madami sa mundong ito ang maglilihis sa atin palayo sa Panginoon. Sa totoo lang, hindi naman po kinakailangan maging Kristiyano para makapagbigay at makatulong, di po ba? Yan ang dahilan kung bakit mahalagang mas malalim ang ating pagkakaintindi sa Ebanghelyo. Kung ang mga hiling man natin ay dinidinig ng Panginoon agad o kung minsan tayo ay kanyang pinaghihintay, ang ating pag-asa ay hindi naglalaho. Yan po yung alam ng Panginoon. Kaya siya po ay sabi niya, teka lang, hindi muna. Dito ako sa bangga, dyan muna kayo, makinig kayo. So yung kasabihan ay focus on the giver, not the gift. Pero mas mahalaga ang mensahe ng nagbibigay. Ano po ba yung mensahe ng Panginoon? Bakit siya nagpapagaling? O mas mahalaga yung dahilan ng kanyang pagbibigay? Gaya lang ng pinahiwatig ni Kristo sa lawa kung bakit siya dumistansya sa kaunti. Para ibahagi nga po yung mabuting balita at ano po ba yung mabuting balita? For God so loved the world, kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Hindi lang paggaling sa sakit na panandalian, pero buhay na walang hanggan. Maraming salamat sa pakikinig sa salita ng Diyos. Ako si Gerard, Paul Gerard Saret. Ito po ang Landas ng Pag-asa.